Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo kung saan tuluyan na ring nakarating ang lahat ng miyembro ng Pasukan Kusas Dua Commission sa silid na kinaroroonan ng Young Miss ng Bai Family maliban lamang sa kanilang pinuno. Mula sa kabilang sofa ay pumaibabaw ang malisyoso nilang tingin sa babaeng nakahiga, at sa mga punto ring iyon ay inaalis na ng namumuno sa grupong sumalakay ang kanyang sinturon upang simulan ang kanyang maitim na balak habang sinasabi sa kanyang mga kapatid na oras na upang magtrabaho. Matapos lamang iyon ay isinunod naman niyang alisin ang kanyang protective mask kung saan ito ang dahilan bakit hindi sila naapektuhan ng gas na kanilang pinakawalan sa labas, habang kanyang sinasabing ang hakbang na ito ay isang tunay na pagpaslang. Subalit para naman sa kanila, sa katunayan ay sila pa nga ang nakikinabang sabay tawa ng malala. Gayunpaman bago pa ng mga ito tuluyang magalaw ang babae, sa eksaktong sandaling iyon ay may isang nilalang ang lumitaw galing sa labas kung saan pinuri nito ang mahusay nilang plano. Napagtanto niyang balak ng mga itong akitin si Bai Zixi papunta kay Haidong upang sirain ang reputasyon nito, at matapos lang nun ay siya naman ang kanilang sisisihin para sa mga nangyari ngayon. Kaya naman habang naglalakad ang ating bida kasama ang kanyang tauhan na si Butler, ipinahayag niyang ang kanyang masasabi lamang ay napakahusay ng ginawa ng mga ito. Samantala nang makita ng lalaki ang hari ng digmaan ay labis siyang nagulantang at labis ding pinagpawisan. Sa takot ay minabuti niya munang tumalikod paalis at iwan sa iba ang lahat habang kanyang sinasabihan ang kanyang mga kapatid na nahuli na sila, kaya hinikayat niya ang mga itong lumaban para makahanap sila ng daan palabas na labis ng mga itong ikinabigla. Gayunpaman nang marinig ni Finzon ang binabalak ng hibang na lalaki ay hindi niya ito pinagbigyan, at agad niya isa-isang walang kahirap-hirap pinabagsak ang koponan nito sa isang iglap kung saan hindi man lang sila nakakilos sa bilis ng pangyayari. Kaya naman nang makita ng pansamantalang kapitan na walang panama ang kanyang tropa sa lakas ng ating bida ay labis siyang pinagpawisan at tila napako pa ito sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya pa natapos na rin si Finzon maglinis ng maliliit na kalat, kaya't ibinaling na niya ang kanyang buong pansin sa natitirang malaking basura dahilan upang manginig ang buong pangangatawan nito sa takot. Subalit kahit na gayon ay lakas loob pa rin niyang sinabing karapat-dapat nga talaga ito sa kanyang pamagat sa kadahilanang hindi ito naaabot ng isang maselang plano, ngunit huwag ng ating bidang isiping panalo na siya sapagkat natitiyak niyang ang huling tagumpay ay mapupunta sa kanila. Gayunpaman bago pa tuluyang magpaalam ang mayabang ay hindi ito pinayagan ni Finzon at agad niya na itong inatake sa leeg dahilan upang lumabas mula sa bibig nito ang isang tableta. Matapos lamang iyon ay diretsahang tinanong ng ating bida ang mayabang kung gusto ba nitong mamatay. Ipinahayag niyang hindi iyon magiging madali sabay inutusan niya ang kanyang tauhan na ito na ang bahala sa taong ito na agad namang sinunod ni Butler ng walang pag-aalinlangan.
Ilang sandali lang din ay kinarga ni Finzon si Bai Zixi na hanggang ngayon ay wala pa ring malay para ilagay sa mas angkop na lugar. Samantala nang madaanan niya si Bai Mo ay hindi niya rin ang hangal pinaligtas kung saan sinipa niya ito sa sikmura dahilan upang manumbalik ang kamalayan nito. Matapos lamang iyon ay saka ng ating bida iniutos habang nakatingin ng matalim na sumama sa kanya. Makaraan ang ilan pang oras nang tuluyang magising si Miss Zixi ay agad lumuhod sa kanyang harapan si Bai Mu, ngunit hindi naman ito binigyang pansin ng Young Miss at sa halip ay lumingon ito kay Finzon para magpasalamat sa pagligtas sa kanya. Sa kabilang banda dahil sa hindi pagpansin ng Young Miss sa kanyang tauhan ay napabuntong hininga ang ating bida at ipinaalala niyang tauhan nito si Bai Mu, kaya nandirito ang desisyon kung ano ang gagawin sa kanya. At nang marinig ni Miss Zixi ang sinabi ng ating bida ay itinuon na niya ang kanyang pansin kay Bai Mu kung saan ipinahayag niyang dahil sa pagkanulo nito sa kanya, subalit bago pa ng Young Miss maituloy ang kanyang sinasabi ay agad nang yumuko si Bai Mu ng todo dahilan upang humagupit ang kanyang ulo sa sahig sabay hiniling niyang paslangin na lamang siya dahil sa ginawa niyang pagsira sa tiwala nito. Gayunpaman hindi yun ginawa ni Miss Zixi at sa halip habang umaagos ang kanyang luha ay tinanong niya kung bakit nito siya pinagkanulo. Agad namang tumugon si Bai Mu na kung hindi niya iyon gagawin, habang itinuturo ang kaninang mga kalalakihan ay ipinaliwanag niyang ang kanyang kapatid na babae ay ipagbibili sa Eastern Europe kaya wala siyang napagpilian gayong tanging ito lamang ang kanyang natitirang pamilya. Muli siyang yumuko at nagmakaawang iligtas ang kanyang kapatid, bagamat handa siyang mamatay, ngunit ang kanyang kapatid ay 12 taong gulang pa lamang. Sa kabilang banda nang marinig ng ating bida ang mga paglilinaw ni Bai Mu ay nakaramdam siya ng pabahagyang pagkadismaya, samantalang ipinahayag naman ni Miss Zixi na bilang paggalang sa maraming taong paglilingkod nito sa kanya ay hahayaan niya itong umalis ng maayos. Bukod dyan ay sinabi niya ring patungkol naman sa kapatid nitong babae, subalit hindi na niya naipagpatuloy pa ang kanyang pahayag gayong agad nang muling sumabat si Bai Mu kung saan nakiusap siya ritong iligtas ang kanyang kapatid. Gayunpaman sa pagkakataong ito ay si Finzon na ang tumugon, ipinahayag niyang hindi niya hahayaang magdusa ang inosenteng tao ng walang kasalanan, kaya naman sa sinabi ng ating bida ay nakahinga na rin si Bai Mu ng maluwag habang labis-labis ang pasasalamat. Matapos lamang siyang magbitaw ng mga salita ay bigla na lamang umagos mula sa kanyang bibig palabas ang sarili niyang dugo dulot ng kung anong bagay na nasa kanyang bibig, kasabay ang kanyang pagbagsak sa sahig ng wala ng buhay ng may mapayapang kaisipan gayong ligtas na ang kanyang kaisa-isang pamilya. Samantalang sa nakita ni Miss Zixi ay hindi niya naiwasang tumulo ang luha, habang sa kabilang banda naman pagkapasok ni Butler ay agad niyang iniulat na hindi niya kayang buksan ang bibig ng mga kalaban dahil sa sobrang sikip nito gayon na rin kahit nagamitan niya ng puwersa ay nahihirapan siya. Gayunpaman inutusan na ito ng ating bidang tumigil, ipinaliwanag niyang ang mga taong ito ay personal na sinanay ng Grim Reaper kaya dahil dyan wala talaga itong magagawa.
Kaya naman ipinaubaya niya na lamang rito ang pag-asikaso sa mga iyon, at nang marinig ay walang pag-aalinlangan siyang sumunod sa pamamagitan ng pagtungo bilang tugon. Habang papalabas ang tauhan ay sinabi naman ni Finzon kay Miss Zixi na mukhang nasa malaking kaguluhan ang Bai family, kaya't pansamantala ay dapat huwag muna itong manatili sa kanyang sariling bahay sabay ipinahayag niyang mag-aayos siya ng bagong lugar para tirhan nito. At nang marinig ni Bai Zixi ang bukas palad na kabaitan ng ating bida ay labis ang kanyang pasasalamat, habang sa kabilang banda naman ay naisip ni Finzon na dapat na niyang talagang paslangin si Ginoong Long dahil sa laking gulong dala nito. Samantala mula sa isang eskinita, matapos sumambulat sa harapan ng Grim Reaper ang kanyang mga sinanay na tauhan na nakasalangsang ng wala ng buhay ay labis niya itong ikinagulat, subalit agad din namang napalitan iyon ng sobrang panggagalaiti patungo sa hari ng digmaan. Sa mga sandaling iyon ay ipinahayag ng isang miyembro sa kanyang kapitan na nabigo ang kanilang misyon, kaya tinanong niya kung dapat na ba silang magpadala ng malakas na atake. Gayunpaman napasuntok lamang ang Grim Reaper sa pader, sa una nilinaw niyang kung madali lang ang hari ng digmaan harapin ay karapat-dapat pa ba ito sa titulo ng hari na may iba't ibang apelyido. Pagkatapos ng kanyang pagpapaliwanag ay inutusan niya ang lalaki na ilibing ang kanilang mga kapatid sabay sabing mayroon na siyang bagong plano, at nang marinig ito ng kanyang tauhan ay agad siyang sumunod habang ang naiwan namang kapitan ay napakuyom ang kamao sa kanyang nararamdamang galit. Makalipas ang maulang gabi ay sumapit na rin ang kinabukasan, at mula sa kabilang dako hanggang ngayon na naglalakad ang ating bida kasama si Bai Zixi ay nagpapasalamat pa rin ang babae para kahapon. Ipinahayag niyang kung di dahil sa ibinigay nitong malaking tulong ay hindi sana siya makakaligtas kung siya lamang ang gagawa. Tumugon naman ang ating bida sa pagsasabing nakatagpo ito ng ganoong pagkakataon kaya dapat siyang lumabas upang linisin ang kaisipan nito. Dagdag pa niyang sa hinaharap, kakailanganin pa rin ito ng Bai family upang mamahala kaya't kung may mangyari rito ay paano niya ito maipapaliwanag kay Elder Bai. Matapos ang kanyang mahabang paglilinaw ay tinanong niya naman kung gutom na ba ito, na sinagot ni Miss Zixi ng positibo habang pabahagyang nahihiya. At nang marinig ng ating bida ay ipinahayag niyang maging siya ay gutom na din, kaya iminungkahi niyang magtungo sila sa restaurant para kumain. Hindi rin nagtagal tuluyan na silang nakarating sa isang kainan, dahil dyan matapos silang pumasok ay agad na silang naupo sa isa sa mga bakanteng mesa. At sa mga sandaling iyon ay may mga nilalang na dumating para rin kumain habang sinasabi ng isang tao na ang ekonomiya ng Ocean East ay pabagsak na. Ipinaliwanag niyang halos kalahating araw na siyang naglalakad ngunit hindi pa siya nakakakita ng kahit isang disenteng restaurant dahilan upang mapatingin rito ang ating bida ng pabahagya.
Samantala nangangambang ipinahayag ng tauhan sa lalaki habang tinatawag ito bilang pangalawang Young Master na hindi makukumpara ang kanilang Jiangnan City kaysa sa lugar na ito, kaya sa ngayon ay nakikiusap siyang doon na lang sila magpunta. Subalit naiinis lamang na tinanong ng Second Young Master kung dumating na ba ang ibang pamilya. Sa kabilang banda sumagot ang tauhan na nasa daan pa ang mga ito na ikinadismaya ng lalaki. Samantala sa mga sandali ding iyon matapos mapansin ni Bai Zixi na pamilyar sa kanya ang mukha ng isang dumating ay napatanong siya kung hindi ba't ito'y si Qian Fei mula sa Jiangnan City, at nang marinig ni Finzon ay tinanong niya kung kilala ba nito iyon. Sa una ipinahayag ni Miss Zixi na ang Bai family ay may ilang negosyo sa Qian family, sabay ipinaliwanag niyang si Qian Fei ay isa sa mga anak ni Qian Baiwan, isang malaking bangkero sa lungsod ng Jiangnan at isa ring bastos na young master. Matapos ibahagi ni Bai Zixi ang lahat sa ating bida ay nagtatakang napatanong si Finzon sa kawalan patungkol sa Qian family mula sa Jiangnan City, at sa mga puntong ito ay napagtanto niyang ang presensya nito sa Ocean East ay ibig sabihin lamang na mayroon itong gagawing kaugnay kay Mr. Long. Samantala nagulat si Qian Fei nang mapansin niya si Bai Zixi at tila biglang gumanda pa ang kanyang timpla, tinanong niya ang babae kung bakit din ito nandirito. May sasabihin pa sana siya ngunit natigilan iyon nang magbigay pahiwatig ang kanyang tauhan sa pamamagitan ng pag-ubo, dahil dyan ay humingi ng pasensya ang Young Master sa hindi niya pagpapakilala para sa kasama ni Bai Zixi at ipinahayag niyang siya si Chen Fei mula sa lungsod ng Jiangnan sabay tanong kung maaari niya bang malaman ang pangalan nito. At nang marinig ng ating bida ay tumugon siya kung saan itinago niya ang kanyang tunay na pagkakakilanlan sa isang manggagawa, nang dahil dyan labis itong kinamuhian ni Chen Fei kung saan sa kanyang kaloob-looban ay nagtataka siya gayong isa lamang pala itong manggagawa ngunit nakaupo pa ito katabi ni Bai Zixi. Pagkatapos ay tumingin siya sa kanilang paligid, at sa kanyang ginawa ay nakita niyang hindi gaano sosyal ang kainan dito sa ibabang parte. Kaya naman inalok niya si Bai Zixi na sumama sa kanya gayong nagpareserba siya ng pribadong silid sa kainang ito, sabay tanong kung gusto ba nitong sumama. Gayunpaman sa alok ni Qian Fei ay ang ating bida ang sumagot kung saan walang pagdadalawang isip siyang pumayag. Matapos tumayo ay nagtataka niyang ipinahayag na bakit pa sila mananatili sa pasilyo kung mayroon naman palang libreng pribadong silid, isa pa ay tiyak niya ring mamahalin ang lugar na iyon. Maya-maya lamang mula sa daan patungo sa nasabing lugar, sa kaloob-looban ni Chen Fei ay ipinahayag niyang mukhang masyado raw siyang nag-iisip. Nagtataka siya gayong sa mahinang hitsura ng lalaking ito ay ano kayang uri ng background ang mayroon ito. Samantala mula sa VIP room na pang ika 6,666 na silid, matapos silang makaupo ay agad sinabi ni Chen Fei kay Miss Zixi na sobrang tagal na simula noong huling nagkita silang dalawa. Gayunpaman nang marinig iyon ni Bai Zixi ay nanatili siyang tahimik habang patuloy ang pagkain, ngunit hindi tumigil si Chen Fei at tinanong niya pa kung may boyfriend na ba ito ngayon.
Subalit sa tanong ay hindi naman rito sumagot si Bai Zixi, sa halip ay labis niya pa itong ikinainis. Naisip niyang sa kasalukuyan ay kumakain sila pero ang daming satsat ng lalaking ito na wala namang kabuluhan. Sa kabilang banda, dagdag pa ni Chen Fei na noong nakaraang taon, nabanggit niya na sa elder ng pamilya nito ang posibilidad ng isang alyansa sa pamamagitan ng kasal sa pagitan ng kanilang dalawang pamilya. Sa kanyang sinabi ay tumugon naman raw ang elder na isa sa alang-alang nito iyon, kaya't dahil dito naniniwala siyang itinadhana silang muling magkita. Kaya naman tinanong niya kung bakit hindi ni Miss Zixi ito seryosohin, subalit muli lamang hindi sumagot si Bai Zixi at tumingin siya sa ating bida sa hindi malamang dahilan. Nang makita ni Chen Fei ang ikinilos ng babae ay naisip niyang gaya nga ng kanyang inaasahan, ang lalaking ito at si Bai Zixi ay talagang magkasabwat. May pagyayabang niya pang pahayag na nung nakaraan ay minamaliit nito ang Chen family, ngunit lumabas na ang gusto lamang pala nito ay isang mahirap na tao kaya tinanong niya kung ano ang problema sa panlasa nito na labis ikinagulat ni Bai Zixi. Samantala bagamat harap-harapan ng ipinapahiya ang ating bida ngunit tila wala naman siya ritong pakialam. Sa kabilang banda naman ay hindi na nakapagtimpi pa si Bai Zixi sa kawalang hiyaan ng lalaki kung saan sinabi niyang maghulos dili ito kapag nagsasalita. Habang inilalapag ni Finzon ang kanyang chopstick sa mesa, iminungkahi niya kay Zixi na umalis na sila matapos silang mabusog. Hindi nagtagal tumayo na ang dalawa para maglakad, at pagkalayo lamang ng mga ito ay inutusan naman ng naiwan na si Qian Fei ang kanyang tauhang siyasatin ang pagkakakilanlan ng ating bida, at nang marinig ay agad ang tauhang sumunod ng walang pag-aalinlangan. Samantala, sa mga sandaling iyon ay tumunog ang telepono ni Qian Fei kaya mabilis niya itong sinagot. Matapos lamang iyon agad niyang tinanong ang tao sa kabilang linya na tinawag niyang Mr. Wu kung nakarating na ba ito sa Ocean East. Sumagot si Mr. Wu ng positibo sabay ipinagbigay alam niya din kasama niya si Mr. Chin. Dahil dyan ikinatuwa ito ni Qian Fei at ipinahayag niyang ipapadala niya rito ang kanyang lokasyon, bukod dyan ay hinikayat niya rin ang mga itong pumunta at samahan siyang kumain. Subalit ipinahayag niya ding bago nila iyon gawin, iminungkahi niyang tumigil muna sila pansamantala sa Chen family. Nang marinig ay agad walang pag-aalinlangang pumayag si Ginoong Wu at sinabi niyang ilang sandali lang ay parating na siya sa kinaroroonan nito. Samantala namang ipinahayag ni Qian Fei na patungkol sa ibang bagay ay pinahulaan niya ito sa kanyang kausap kung sino ito. Sa pahayag ng lalaki ay agad naman itong tinanong ni Ginoong Wu kung sino yun. Nang marinig ay dito na ipinagbigay alam ni Qian Fei na pumunta rin si Bai Zixi sa Ocean East. Sa sinabi ng Second Young Master ay ikinapagtaka ito ni Ginoong Wu, sabay sinabi niyang ito ay hindi kapani-paniwala. Gayunpaman ipinahayag rin ni Qian Fei na sa kasamaang palad ay nawala na ang tsansa nito, kaya habang nagagalit ay inutusan ni Ginoong Wu ang lalaki na linawin ang lahat.
Agad ipinaliwanag ni Qian Fei ang kanyang nakita't nalaman na mayroon ng boyfriend si Bai Zixi, kung saan isa lamang itong ordinaryong tao. At nang marinig ay takang-takang tinanong ni Mr. Wu kung ano ang mga pinagsasabi nito. Bukod dyan ay ipinahayag niya ding hindi ito pwedeng magsalita ng kalokohan tungkol sa mga ganitong bagay. Gayunpaman itinuloy lamang ni Qian Fei ang kanyang pagbibigay linaw. Ipinaliwanag niyang dahil sa hindi nito paggawa ng hakbang ng maaga kaya ngayoy tingnan nito kung ano na ang naging resulta. Subalit hindi na niya sinabi ang iba pang detalye, sa halip ay inutusan niya ang lalaking pumunta muna dito at sa kanya lilinawin ang lahat pagkarating nito. Kaya naman dahil sa batid ni Mr. Wu na talagang hindi ito sasabihin ni Qian Fei sa kanya ay hindi niya na ito ipinilit pa, sa halip ibinaba niya na lamang ang tawag, at ilang sandali ay napabuntong hininga siya ng malalim habang labis na nadidismaya. Samantala tinanong ng kanyang kasama sa kotse na si Mr. Chin kung ano ang nangyari, na agad niya namang sinagot kung saan sinabi niyang may boyfriend na si Bai Zixi. At nang marinig ay nginitian lamang ito ni Mr. Chin at isinawalang bahala niya ang usapin kung saan ipinahayag niyang ano naman kung gayon, kumpiyansa niyang tinanong na hindi ba't madali para rito na kuhanin ang babaeng pinagtutuunan nito ng pansin kung gugustuhin nito. Dagdag niya pang patungkol naman sa boyfriend ni Bai Zixi, iginitli niya ang kanyang kamay sa kanyang leeg bilang pahiwatig lamang na patayin nito ang lalaking iyon bilang kasagutan. Sa mungkahi ni Mr. Chin ay sinang-ayunan naman ito ni Mr. Wu gayong naalala niyang ordinaryong tao nga lang pala ang ating bida ayon sa ibinigay na impormasyon ni Qian Fei, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na higit pa sa kanilang imahinasyon ang kanilang kinakalaban. Dagdag pa ni Mr. Wu habang nanglilisik ang kanyang mga mata kung saan kahit pa isa itong higante mula sa Ocean East, wala itong problema sa kanya gayong langgam lamang ito sa kanyang paningin.
At dito na po muna matatapos ang ating recap. Kung nagustuhan nyo ay maaari po bang makahingi ng like, comment, at huwag mo na rin kalimutang pindutin ang notification bell icon matapos mong mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod muli.